High tide. Inabot na guys yung mga cottages dito oh. Sa sobrang uh, lakas ng uh, ano yung uh, yung taib niya, no, pagtaas ng uh, tubig dito sa Tayabas Bay, ano, dito po sa amin sa lalawigan ng Quezon guys. So yan. So pataas pa raw yan ng pataas eh. Yan. Grabe, ano. Sarap naman ng hangin dito. Ayan. Sarap mag-swimming.